Of this ceremony lies a powerful message in misuse of funds and ghost projects that
Sa taunang Subaybayani Awards, muling kinilala ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang mga lokal na pamahalaan na nagpakita ng mahusay at tapat na pamamahala sa kanilang mga nasasakupan. Ngayong taon, nabigyang parangal ng D I L G Region one ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan matapos nitong makamit ang ikalawang pwesto sa Provincial Government category ng two thousand twenty-five Subaybayani Awards.
Who have shown exceptional performance, but we
Headed by Governor Ramon V. Guico the third. Pangasinan, ang galing!
Idinaos ang aktibidad noong nakaraang Biyernes, November twenty-one, bilang pagtatapos ng taunang pagkilala sa mga L G U ng pamahalaan na nagpakita ng kahusayan at pananagutan sa pagpapatupad at pagmomonitor ng mga proyekto sa rehiyon.
Subaybayani Award stand as a testament to what good local
Itinuturing ng D I L G Region one na patunay ang mga parangal na ito sa epektibong pamamahala ng lalawigan sa kanilang mga proyekto. Naging bahagi ng pagdiriwang ang pagpapakita ng mga nagawa ng mga lokal na pamahalaan na nagbigay ng positibong epekto sa mga komunidad. Kasama sa mga pinarangalan ang mga lokal na opisyal na nagpakita ng tapat at responsableng pamumuno sa kanilang mga lugar. Binigyang diin din ng D I L G na ang mga awardee ay naging halimbawa ng tamang serbisyo publiko na nakatuon sa kapakanan ng mga mamamayan.
Ng tapat na paglilingkod misuse of funds and ghost projects Sino ng tapat na paglilingkod ay tunay na kabayanihan.
Itinampok din ng seremonya ang patuloy na pagsisikap ng mga lokal na pamahalaan para makapaghatid ng mas maayos na serbisyo. Napasama rin sa mga kinilala ang Alaminos City sa Pangasinan para sa City Government category. Ito ay dahil sa kanilang maayos na pagpapatupad at pagmumonitor ng mga programa at proyekto na may layuning pagandahin ang pamumuhay ng mga residente. Sa Municipal Government category, pasok naman ang Municipality of Sison sa Pangasinan. Kinilala ang bayan dahil sa kanilang determinasyon na masiguro ang maayos na pagtakbo ng mga proyekto at pagtiyak na naabot ng mga ito ang mga pangangailangan ng mamamayan. Nailahad din sa aktibidad, ang mga natanggap na parangal ay nagpakita ng pagkakaisa ng mga komunidad sa Region one sa paghangad ng mas matibay na pamamahala. Nagbigay ng pasasalamat ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa natamong rekognasyon at binigyang diin na kasama ang lahat ng Pangasinense sa pagkilalang ito.
Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo sa San Juan, La Union upang tumanggap na naman ng parangal para sa ating probinsya ng Pangasinan mula po sa D I L G. Ito po ay ang Subaybayani.
Binigyang diin din ni Governor Guico na patuloy nilang paiigtingin ang mga programa para masiguro ang transparency at epektibong pagpapatupad ng mga proyekto. Valerie Desmaya, R N G News.